Another location na naman.
Madam na madam.
Another location na naman.
Hindi makikita mga boots nyo, dapat pag selfie.
Yeah, another location na naman ang punta namin.
Ayan, pang ano yan, pang picture.
Baba na.
Tayo na. Mm.
I felt good. <laughs>
Oo, madalang magganyan ang suot.
Madal, madalang magano eh.
Kaya pa.
Wala naman, wala nga nang maglinis kang plato, nakaganyan ka.
Enjoy!
Ano?
Mga madam kami ngayon, ha? In fairness, ha?
Kagalang-galang kayo ngayon.
Oh, wow.
Kagalang-galang. Sa Lunes, bakbaka na naman. Ngayon ha, gala muna, gala.
Ngayon parang hindi taga ano. Ngayon parang taga hindi ano sa. Ngayon, mga ano muna kami, mga tubig mo, di ka na naman nag-ipilit.
Gala muna. Going to another place.
See? Madam, to madam, I'm the driver on. Ah, very good. I'm the driver.
Ayan, gala na naman, gala na naman, oh.
We go in Jakarta.
Nice.
Hmm.
Ha?
Partner.
Gag.
Mga
<laughs> Apam. <laughs>
Ay, ay!
Ay!
Kakakipsip ko.
<laughs> Maghanap daw kami ng apam.
Maghanap kami ng
<laughs> Ayan, ready to ride again. In the car. Let's go. Another location.
Yes.
Okay, go.
Kainit. Daot yung beauty.
Daot ang beauty na. Another location. Wherever you go, I feel like
Ate, chips ate, oh.
okay.
Ate. Masarap, gustong gusto ko yan, te.
Diyan mo.
Kasi ano yan, te, yung, yung, ano yun, darling?
Ito, airport na ito sa kaliwa.
Yan ang airport, eh.
Ah?
Mga taga-Pakistan, pwede na silang sumakay dyan. Pakistan, India. Kaya sa Pilip uh, Pilipino, hindi.
Ah, dyan sila. Ah.
In six hundred meters, turn right.
Hiking si Madam Al Ahia Hiking Trails. Go! Go, go, go! Kaya daw niyang umakyat sa bundok. Sige, akyat ka dyan! Ha? <laughs> Akyat dyan ang bundok. Saan ba yun? Alay, doon siya naputol pala yun. Akyat doon siya sa trail, pinakabundok. Ang layo, uy, balik ka. Ah!
Eh, ano mo? Pag, i-picture mo muna ako dito.
One, two. One, two.
Picture mo.
Okay. Okay. Down.
Baba na ko.
<laughs> Mahulog ka. <laughs> Hinay-hinay, baka mauna ka pa sa ano. <laughs>
Pa, ka, kaya ko pa, ka, kaya ko pala umakyat.
Nakuha ka sa ano niya. <laughs> Dapat pumunta ka pa sa pinakadulo kung hindi hindi mainit, di ba? Mas maganda. Pero gusto ko doon sa ano, buto.
Yay! <laughs> I got it! <laughs> I got it!
Magkano kayang bayad doon sa sakay tayo? Magkano kayang bayad, please, sa sakay tayo ng where we
Ayan, sasakay kami ng boat.
Oh, ito, dito, picture ko muna kayo dito.
Sige.